For today's video mga E R P, so ayun, naisipan namin na mamalengke kami. Kahit di namin iniisip ah. At sa part na yan mga E R P, kagigising ko lang. Ito mo, laki ng balugbog ko dyan. No? Ayan, kumuha na ako ng damit. Pagkatapos ko magdamit, ayun, nagkape na ako. Yan na mga E R P. Tapos, maya maya lang, bigla na akong nag peace!
Mamalengke kami ngayon guys, mga E R P.
Wala. Tapos paglabas ko ng bahay, nakakita ako si Iglot at ang mga bata na naglalaro sa court.
May court pala dito oh.
O yan oh. Oh, galing mag-dribble ni Kuya. Ayan pa po.
Oh, oh.
Ayan na ho. Oh, tumakbo si Kalbo. Dinribble ni Kuya.
Glat!
Nakita ko ulit si Iglot.
Glat!
Wala. At nakita akong batang makulit.
Yani?
Dito sa part na to mga E R P, paalis na kami. Ayan. Di ko alam kung bakit bigla naisipan ni Luz na bumili kami sa palengke. Kahit tinatamad ako bumili. So ayan. Yun na. Paalis na kami sa aming kanto. At ayun na nga, nasa kalsada na kami. So pinas forward ko na para mabilis. So ayan, ito yung Bambang. Ayan. Diyan po ako pumasok ng elementary. So ayan. Makikita niyo yan. Then yung covered court namin, makikita niyo yan dyan sa part na yan. So ayan, dito lang sa may gawing kanan. So ayan yung barangay hall namin. Fast forward tayo ng konti. At andito na tayo sa may bayan. So ayan yung mga pamilyang bayan yan. So ayan, pinarada ko muna ang aking B M W na motor. Dito sa part na to mga E R P. So ayan, dami mga motor. Ayan, so sinenter stand ko na muna siya. Tapos, maya-maya lang, pagpasok namin sa loob, so ito ang aming nakita, ayan, mga gulay. So wala dyan yung hinahanap namin. Kaya yun, lumabas muna kami. Ay, nagutom pala kami. Ayun, kumain muna kami. Tapos, lumabas na kami. So ayan. Dito sa part na to, yung nakita na namin ang hinahanap namin. So ayan, taugi. Nakita na naman kumakain si ate. So ayun na nga. O, turo-turo siya ayun, oh. Diba? So ayun na nga, no, natapos namin makita ang aming bibilihin. So pauwi na kami. So ito nga pala yung kalsada namin. Yan, naka-counterflow pa ako. <laughs> So ayan. So ayan, malapit na kami sa aming kanto. Pero forward ko na dahil nagugutom na ako, di ko na kaya. So ayan, lumiko na nga kami. Dito pala sa part na to mga E R P, marami pala ditong mga resort dyan sa lugar na yan. So ayan, ito yan. Yan, yung resort yan, dilaw na yan. Resort din yan. Tapos sa may katabi nan mga E R P, yan, resort din yan. So yeah, marami resort dito. So napapalibutan kami ng resort. And then, ayun, papasok na nga kami sa aming looban. So ayan, dito ang aming looban mga E R P. Yan. Kung umabot ka hanggang sa part na video na ito, maaari bang mag-comment ka para alam ko kung hanggang saan umabot ang video na ito. So ayun mga E R P, malapit na kami sa aming bahay. So ayan. Mga hams, yun, hams yan. Hindi ko na talaga matiis ang aking gutom. So kaya kailangan na natin bilisan mga E R P. So ayan. Ayan, malapit na kami sa aming tahanan. Kaya mga E R P, huwag niyong kalimutan mag-like and share. Please support my vlog.